Ayan. Palagi na lang nahulog. Palagi na lang nahulog yung phone ko. Mega love shout out everyone. Pasensya guys, ito lang po yung ano ko guys, no. Hindi pwede yung hindi nakikita. Computer lang po. At paparinig po natin. Ay, nagsalita po sa mga lumalabas ngayon na issue about kay Marimar. Dahil nga po yung mga panatiko na naging OA na, hindi ko alam kung ano nangyari na sa mga tao na yan, bakit na ganyan mga utak niya ngayon. Galit na galit na sila kay Edu. Hindi daw nakitaan ng ano, ng pagkaroon ng obligasyon si Edu kay Bensi. Ano ba talaga obligasyon ni Edu kay Bensi? Hindi naman asawa yun, hindi naman jowa. Diba? Ma'am Vampire, mega love shoutout. Ayan, Ma'am Estela, hello po ma'am. Since nandito na po, yan, i-play po natin, no, mga EDC. Ayan, nasaan na kayo? Nag-live ako, Ma'am Stella, nasa labas ako kanina. Ay, nag-live ka na, ma'am. Saan channel po? Ito yung Vampire. Ayan, Ma'am Nilda Kalunod, mag-love shoutout. Sabi kasi ni Miss Rina, wifey <laughs> daw. Mga bang